Di ka mukaon na nino. Mao na diha, rich kid manggod ka pero kung makita ka na oh, lami kayo na oh. Mao ni ang isa sa mga dessert na dili jud mi mapul-an bisan pag unsaon. Pero kanang dance move na bo diha, ayaw lang na pansina kay nanay sakit ng tawhana. Ayaw ra laman ninyo na ibutang sa buot kay basag dihi na siya. Trippings na toron mga buddy. <laughs> Mga buddy, trippings na toron mga kajam. Ah, mao day tuod ni ang ginahimo na o ginabisihan na mo atong New Year. Among ipakita ning isa sa pinaka-special na mga dessert na nahimo ning akong asawa. Yeah. Matod pa niya maghimo kuno siya gramans. Mao na iyang mga panggamiton. Angels kondensado, baka naman. Unya kay syempre kay New Year man, matik na nanahurot-hurot ng mga grahams na baligya diha sa gawas. Mao na nga among gigamit kanina lang si Ace. So unsaon man nato na magsugod na ta. Ato nang inganaon na ni pagdiskarte sa mangga guys o para di mo maglisod. Ayaw na ninyo paniti. Tanggal-tanggal ra na ninyo, inyo ra nang hiwa-hiwaon pinaingana, pina, pinaypay ba. Nga na ra na tirada para di ka maglisod. O pag nahiwa na ninyo pinapinaypay, gamitan na ninyo nagbaso. Lantawan ang teknik na to diha o. O, kana na baso inyong gamiton. Diya, syempre Tupperware jud dapat ang brand sa baso kay para gana ang pagkakuha sa mangga na o. O, di ba? Ana ra ka simple. Ano lisod-lisod naman ng kaugalingon wa mo. O, maadto na punta sa atong Tagalog version. one, two, three. Pasok. Pag nga natanggal mo na yan isa-isa, pag nahiwalay mo na yan sa balat, syempre ano pang next natin na gagawin? Ayan. Hiwa-hiwain natin yan ng pagayon, panipis, para naman ay may design. Pagka ganyan natapos-tapos na, ay napakaganda tingnan, oh. Oh, di ba? Saan ka pa? Napakalupit talaga ng asawa ko. Pero wag mo isama yung kuko, ha. Eh, hindi tayo makakabili niyan sa labas. Nung nahiwa niya na lahat ng maninipis ng pagayan, ay, eh, magbubukas na naman siya ng Angels na krimisada.
Bali dalawang krimisada at isang all-purpose cream yung ginamit ni Ate Ira nyo.
Kadalasan talaga ginagamit ni Ate Era nyo eh, yung condensed tsaka yung Nestle cream. Eh, nagkaubusan. Kaya naman eh, gumawa na naman siya ng ibang paraan. So, ay, eh, ito yung mayroon eh. Siyempre, huwag ka na maghahanap ng iba pang mga pagmamahal. Pagmamahal! So, ayan, pagkatapos niya mabuksan, siyempre nilagay na kagad dito sa lalagyan ng mamekos-mekos ng mga ensan. Kailangan talaga ay mahalo siya ng mabuti kasi medyo matagal to mga pare. Kailangan mo talaga siya patubuin ng kaunti. Kaya nga nilagay nila, nilagay muna ni Ate Era mo yan sa chiller para naman talaga ay matubo din siya ba at saka mabil-, madali lumapot. Ganon yung technique na ginagawa ni Ate Era, nilalagay niya muna sa chiller. Ayan, tsaka niya minekos-mekos, ibuti na lang eh mayroon tayong ganito. Hindi minano-mano eh, pagka namin na mano-mano yan, eh napakahirap yan insan. Eh talaga namang napakahilig sa kiss ng batan to. Paano naman si Papa?
O, yan. O, di ba? Ayos na. Kaya naman nag-clap your hands na pero hindi, ay, ay okay na pala. Kala ko hindi pa okay. So, ayan, tinaktak-tak-tak baka kasi lang gamin ay para naman eh, hindi lang gamin, hugasan nyo kaagad yung mga ginagamit nyo. Tapos ay naglagay na kaagad si ata nyo dito sa ilalim. Pinakauna yung mga all-purpose creamer at saka cremisada yung ilagay mo dyan sa pinakailalim. Tapos maglagay ka ng Grahams. Eh, may kaunti pa man kaming Grahams dito. Mayroon pa kaming isang pack. Ayan, nalagay sa isa-isa. Siyempre, nung naubos na nga itong Grahams, eh, siyempre pinapalitan na namin ng Ace kasi nga, wala eh. Siyempre, anong gagamitin natin? Hindi tayo matapos pag Grahams yung hanapin natin. Nagkakaubos-ubos talaga guys eh. Pasensya na kayo sa boses ko mga para kasi sinisipon ako eh. Ayan, nung nabalot na nga, nung nakot na nga itong, itong biskwit, eh, tsaka pa naglagay si Ate Ira ng mangga. Ayan, isa-isa. Di ba? Napakaganda niya na tingnan. Tsaka niya pa naman papatungan. Ito is na yung ginamit namin mga par. Ayan, <laughs> kung napapansin nyo, magkaibang kulay. <laughs> Eh, pero ayos lang din naman yan. Siyempre, kaysa naman sa wala, di ba? Pero siyempre, masarap pa rin naman to. Siyempre, gawa to ng asawa ko mga par. Ayan, inayos-ayos niya lang ng gayaan. O, di ba? Tsaka naman, papatong na naman siya ng mangga. O, di ba? Parang ano na talaga eh, pangbinta na talaga, no? Napakasulit tingnan mga par. Tapos, patong na naman. Eh, talaga namang sulit na sulit sa mangga. Napakadami. Tapos, maglalagay na naman ng gayon. O, di ba? Yan yung, yan yung mga Grahams na hindi tinamad. Kaya pa siya maglalagay ng garnish-garnish. Dinurog niya lang itong biskwit, tapos pinatong-patong niya lang, o, di ba? Parang cookies and cream na ice cream lang, di ba? Ang design. Napakasarap yan mga par. Ayan na nga, nadurog-durog na nga. Pagka na okay na, eh, syempre, ayan na. <laughs> Talaga namang balot na balot. Syempre, magpapatong pa ulit siya ng mangga. Ayan, para naman talaga sulit na sulit talaga yung tirada, oh. At saka para hindi naman masayang itong mangga kasi may sobra eh. Ayan, ini wala na kaming ibang gagawin. Dalawa lang yung nagawa ni Ate Ira nyo. Ayan, tsaka pa ilalagay sa ref. Ayan, sana all, di ba tapos na. At itong isa, syempre, ito yung pangalawa, pang ano ba, pang, pang emergency, pag nagkaubusan. Ayan, yung dalawa. Tapos na may isang malaki, ay isang maliit. Yung isang malaki, di-display yan sa may lamisa. Tsaka yung isa naman, pang ano ba, pang snack-snack namin pagka kinabukasan. Ayan, napakaganda matingnan mga par. Talaga naman talagang tunay na to, professional na professional talaga asawa ko eh. Yummy hotdog matame. Ayan, kaya naman nilagay. Siyempre mas maganda pag i-chill ka agad. Siyempre pag mo ipasok sa chiller, tatakpan mo muna ng cling wrap para naman eh, hindi madumihan. At saka kahit hindi naman madumihan sa ref guys, kailangan talaga pag naglalagay kayo ng pagkain sa ref, eh kailangan talaga may takip. Siyempre ganun talaga para hindi siya mag-contaminated ba. Kahit anong pagkain pa yan, mga ulam-ulam, kailangan mo talaga yung tatakpan. Kasi siyempre yung ref niyan, may freon kasi yan eh. Baka kasi ano, di ba? Iwas contamination lang ba? So ayan, oh, pagkatapos ito na naman isa, tatakpan naman nila Ate Ira nyo. Ayan, i-cling wrap yung ginamit nila para naman mas maganda tingnan.
Ayan, nalagay na. Tsaka pa, ipapasok dito sa ref. Ayan, di ba? Eh, tama-tama, medyo maluwag. Eh, may Jabili. O, Jabili, baka naman. Kaya ayan, nilagay na kaagad. O, di ba? Ganyan lang pagka-style, tapos ipapatong ito sa taas. O, di para naman malagyan pa rin naman dito sa baba. O, di ba? Finish na. Ganun lang kasimple. Ah, di ba? Happy New Year. Yun yung ganap namin. Abalabi. Bye-bye.